Hello everyone! Kumusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuting kayong kalagayan. For today's vlog ay yun po, samahan nyo kami na magbiyahe. Pupunta po kami ngayon ng farm. At ayan guys, may party po doon. At Eid po ngayon, kaya ayan guys, samahan nyo po kami. Yun lang guys. Keep on watching! Pila po muna kami dito para sa ice cream. Ayan guys, libre po lahat yan. Sobrang init guys dito sa labas. Ayan, sumasakit na kaya yung mata ko dyan. Sabi ko pa naman vanilla ang o-orderin ko dahil meron po dyan pagpipilian, vanilla, chocolate at saka mango. So ayan, sabi ko vanilla na lang na pure, wala siyang mix. So hindi po pala pwede, kaya ayan, naging vanilla and mango na lang. So yun. At ayun guys, gabi na at nagbabiyahe na kami pauwi ng bahay. Nakarating na kami ng bahay at naka-order na din ang aming amo ng aming pagkain. At ayan guys, Jollibee in-order niya. Ang dami! Oh my gosh. Gravy. Ito yung gravy niya. Tapos, wow! Sobrang daming chicken guys. Ayan. May spicy siguro to. Tsaka, hindi spicy. Ayan, dami. One bucket siya guys. Oh my gosh. Thank you so much. At, ano po ito? Meron pa po. Oh! My favorite! It's French fries. Ayan siya. Dalawa po siya. Ayan. French fries. And then, ayan po. Ah, bali four na gravy pala siya guys. Tsaka ito, mga ketchup. Ketchup. So, yun. Then, ang next naman is soft drinks po siguro to. Oh, soft drinks siya guys. Here. Yan. Pepsi. At saka meron din dito kasamang salad. Guys, thank you so much po kay Madam. Wait lang guys. Kain po. Meron tayo dito chicken. This one po, spicy. So, ayan.
Then, ang gravy. So, ito yung food namin. So, ayan siya guys. Meron po tayo dyan chicken, salata, fries, tsaka yung gravy. Wow! Try. Crunchy. Anghang. Spicy. Sarap. Bali, ano guys, wait lang. Magbigay po tayo sa driver. Kawawa naman siya. So, wait lang guys. Ayun guys, bibigyan ko yung driver. Share your blessing din. Siyempre marami po yung binigay ni madam. Binili niya para sa amin. Kaya mag-share din tayo ng kahit konti. Tsaka ibigay ko na rin po yung soft drinks ko kasi dalawa lang po siya. Hindi naman po ako masyado sa soft drinks. So, ayan. Ibigay na po natin. Let's go. Wait, baka mahulog. Let's go. Rabia? Thank you. <laughs> Yan guys, naibigay na natin. Ano, at ibinigay yung susi, iakyat ko lang. Tapos kakain ako. So, yan. Akyat na muna tayo. Yan guys, let's eat now. Masarap siya. Sa gravy ko sa sinasawsaw guys. Mas gusto ko sa gravy. Yummy. Anghang. Spicy. Ang sarap nito guys. Ano siya? Vegetable salad. Sarap. Sarap siya. Papakin na muna natin. Anghang. Anghang guys.
Alam guys, bawal talaga sa akin chicken. It's not good for me. Pero masarap siya. Kita niyo guys, yung orange na yan. Spicy. Anghang. Oh, grabe. Okay. French fries first. Medyo sa dito. Tapos, ayun. Tapos meron po kami dito mayonnaise. Di wala po siyang binili na mayonnaise, so may mayonnaise na dito. Yan. Ito po natin.